Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Ito na yung na-post natin noon. Red Balete na nitrim natin. Ngayon eh binalatan natin bawat sanga. Ayan mga kabugi kabonsai. Pati na yung pinakamalaking sanga niya. Kahit ganyan lang mga kabugi kabonsai ay magkakaroon siya ng ugat, pero may katagalan lang. Ayan. Marami yan. Hanggang dun sa taas. Ayan. Update ko lang kayo mga kabugi kabonsai pag may mga ugat na yan at pwede nang putulin. At may tanim, may lipat at may tanim. Ayan. Saka natin, <clears throat> sorry, alisin natin yung pinaka puno niya <clears throat> para may lipat. Ayan. Napakalaki itong puno niya. Sobra na sa laki. Laki ng ugat niya. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Please subscribe, share, like, and follow my, wala na pala akong page na hack, profile na lang. Thanks for watching mga kabugi kabonsai.